So what's up mga ka symberlat? So mag-unboxing ta sa mga gifts na among nadawat gikan ni Ma'am Fides og ni Tita Tata and Sir Joey and family. So mo ni siya. So ato siyang i-unboxing kay Christmas naman siya. So na-receive na mo ni siya ka BA 24, December 24. So karon 25 naman ang mag-unboxing na ta. Ready kay ning mga bata na makita ning mga gifts. So atong unahon og unbox kaning ka Matthew. Gi-open, Matt.
Oh, dala sa ako.
Ay wow. So mo ni ang nadawat ni Matthew. Balls. Yay! So next na tong gi-open kaning ka Rainwell. Rainwell, open. Diri sa kilid.
Hello, bull. Ah, bull. Nice.
Mag-share mo, Ria. Share.
Oh.
So, mo ni ka Rainwell. Wow, ka Rainwell. Puzzle. So, mag-share mo, Ria, Rainwell. Share mo.
Puzzle ning ako, yeah.
Nay, walay kariya. Kay Spider-Man na.
Mag-share, share.
Ha ha ha.
Ay, sa kabriha.
Mag-share.
Kay pa.
So, next natong i-unbox is kaning Bustamante Boys.
Buntamantis Boys.
Para sa mga Bustamante Boys. So, atong i-open. Ay, sa. Sa atong gi-open. Oh, para ni Rainwell og ni Matthew.
Bustamantis Boys. Ah, goy.
So, atong tan-awon. Yay!
Abrihan na lagi mo.
Excited kay Mat Mat.
So mga pasol, mga katirading, no.
So, naa na sila puzzle.
So panahon nga magdula sila, so naa sila madulaan o pinaagi ani, o pwede sila magigda-igda, o naa po siya paso sa sulod ko.
Na ay, asa man ni siya?
Ato siya bungkagon, o kay aside sa porma yun ani, mga katirading, no.
Sige daw.
Inana ra na siya, pero naa po lain anag porma.
Ay, sa ibong ka.
Among bungkagon, dili mo ayon ni dili bungkagon. Arong makita ba? So lain-lain ni siya design, mga katirading. So sama ani. Oh, muna siya, mga katirading. So ma-enjoy pod, ma-enjoy. So daghang salamat, ma'am, sir, sa inyong gihatag na gift para sa Bustamantes Boys, Bustamantes Boys. So mao ni siya. So mao ni siya, mga katirading, inay unsa ko kakaila, unsa ni siya dam?
Puzzle.
Dili paso lagi siya, unsa siya, unsa iyang porma, unsa ni dump truck, unsa na? Ah, kuan pison dai, mga katirading, pison.
Ambot ana.
So naa ta diri po diri, unsa ikuan ni helicopter.
Kasi.
Oh, helicopter pa more. Ug naa diri unsa ni siya? Antong kuan, the wheel and the bus.
<laughs>
<laughs> Og naa po siya unsa na dam, luto-luto. Para ra sa mga bata, mga katirading, so enjoy.
So, while malingaw ang mga bata nga mag-puzzle ani, malingaw pud sila puzzle dire sa tunga kay naa man siya.
Oh. Na. Oh. Oh. So maka-enjoy, mga katirading. So daghan-daghang salamat, ma'am, sir, sa inyong gihatag na kalipay para sa mga Bustamantes Boys.
Ma, makuha ra. Ma, makuha ra, ma.
Ah, Bustamantes Boys.
Yay.
Thank you very much. Oh, natangtang na ni do. Oh. So
Ibalik sa kaan plastic.
So ang next na atong i-open gikan ni Tita Tata para ni Rainwell.
Wow, Rainwell.
Yay! Rainwell.
Kunyari na Rainwell.
Open ani Rainwell.
Open sa nato ni tanan Rainwell kay.
Para ni Rainwell. So ako rin mo alayog open kay basin niya sayang man ning mga kuan ani plastic kay magamit pa. So wow, para ni Rainwell. Thank you.
Ah!
Oh, musa ka?
Thank you. Namas ka hindi ani?
Thank you. Sunod kay kani para ni Matthew gikan ni Tita Tata. Thank you, te. So ato sang i-open. Ano there?
So, of course mga katirading, well mag-open no para dili pod mo ana bang maburing ba mag-open pod tag ato. So, matod pa na dito nan, so buot pasabot ani nickname na ako ni mga katirading nan Renante, so nan. So ato po ni siyang open while ga-open siya. Kay boring pud kay ko saray mag-open niya daghan mi kaayo diri. So ang nahitabo mga katirading no. Unsa ni siya Toblerone daw?
Yay!
Card.
Unsa ni siya?
Card gyapon rin well.
Chocolate?
So mo ni ka Matthew. Yay!
Hala.
Matthew! Oh, share mo na Ate Ria.
Kaling ko smart watch.
Ay, wow. Kuan ni siya.
Aw. Nalang
Katong kuan.
Asa man?
Ani relo.
relo. So relo sa while na relo. Wow, na mga wow.
Hello, wow!
Thank you, ma'am.
Ang ana siya alahas.
Thank you. Oh God, thank you very much.
Oh, yay! Nice kayo, oh.
Ala, asa?
Thank you, ma'am.
Smart.
Thank you sa gifts.
Daghang salamat.
Oh.
Wow, sana oil. So ako isuot mga katirading ko.
So,
Tanawa ka mo na yung desisyon og gwapo ba ko. Ah. <laughs>
Naa pa manon.
oh.
So open, so automatic ito na. Pare ko na.
Di ara di ara.
Okay.
So, next natong i-open kaning ako agi kani Titi Fedes, Ma'am Fedes. So atong i-open.
So na mga katirading asas ko, hindi na ko dulo na aning mga panulay oh. Lord, thank you.
<laughs>
Oh, thank you po ma'am. Ah, daghang salamat.
So kaning ako agi kani ni Ma'am Fedes. Oh, klaro na kaayo.
Of course, na po charge mga katirading smartwatch ni mga katirading no.
Yes.
Naa siya blood pressure, na po ni siya kung kana bang unsay imong gibati-bati ba, in love ba ka or
Hala.
Matrak.
dili. Eh. <laughs> Kung in love ka mga katirading no, mabal-an nimo diri nga ani ni. Ay, ti kaining relo mga katirading.
So mo ni akong nadawat. Yes, tsada kaayo. Salamat kay Ma'am Fedes. Oh, bag. Daghan na kaayo kog bag collection.
Asa na to uban dam? Nawala, wala na dam.
Wala na.
Ah, wala na di ay. So mauro.
So, sulod sa atong bag na atay. Ah, mga pagwapa.
Wow.
Ah, thank you kayo, ma'am.
Pwede po siguro ko ani dam.
Ay, mga panggwapa.
Pwede po siguro ko ani dam.
Sa atong
So napoy lipstick mga katirading no. Lipstick ni dam. Ellen Tracy Crayon.
lip crayon. Oh.
Ah, lipstick dahil mga katirading. So di ra ko mamutang kay basi mabalaan yung nabayot nako.
So, kani siya, Bee balm, lip balm. Ah, nice po siya kay para sa lips. Unsa man siya pag-open?
So katong di kasabot no. So
Ah, na siya ing ani.
Yeah, nice kaayo.
Pasensya na din kayo sa atong tingog mga katirading no, ka-concert man ko gabi eh. Yeah. So ang nahitabo mga katirading no, mura taro og katumbaka bang kasig amba tibok adlaw ba, napaos na. Sakit-sakit ng tiyan kay sikirig-kirig ba, sakit ning hawak.
Na-overdose. Na-overdose og sayaw.
Pero dili yung sakit sa tiyan mga katirading nga sa sulod na bang mura bag na ipit ba ako ang buyon ba. So siguro pila kung matso na ko ani. <laughs>
<laughs> So mo ni ang lip balm, nga na yung color.
So usbo na mo mga katirading.
Nice kayo.
Ma'am, sir. Ta. Thank you kayo sa inyong gift no. Sa wala ma <laughs> may gikahatag ninyo apan kanunay ra ko magampo na piskay ang atong kalawasan na wala tay gibati. No, kanunay tang taga no grasya kanunay sa atong kahitasan ni Papa Jesus. Lord, thank you. Thank you.
So naa pa pud ay pahabol sila nasulod ang mascara. So naa day tay mascara pampagwapa.
Mascara.
Ah, di nakatulog akong darling ani.
Oy, buyag.
Salamat kaayo, ma'am. Di naa pa tay syempre mga lahas po day tani.
<laughs>
<laughs> Thank you. Napatay cute kaayo. Thank you, ma'am.
Thank you, Mama. Sir, thank you.
Very nice.
Thank you, Rere. Pasensya na, nagbisaya rami. Wala mi na-inform na ngamong katubang kuan dili kayo. <laughs>
So, mo na mo mga nadawat no. Nalipay mo?
So, dara dara. Asa na to na ay? Kamatyo, si Matthew, oh, sige na. Daigda-igda na dire.
Oh, nagkuan na siya sa iyahang balls.
Sa mga pasol, ma'am, thank you. Thank you sa mga pasol, Rinmel. Thank you.
So, thank you kayo. Bye-bye, guys.
Bye-bye.
So, salamat kayo sa pagtanaw sa atong unboxing.
Bye-bye. Thank you. Thank you for watching, mga katirading. Please don't forget to subscribe my Facebook, no. Kay wa pa man tay, wa pa anatay ko an YouTube channel pero wala pa man siya na active. So ato sa to siya active kay puhon puhon. Ginoo na makamasayod. Thank you.
Okay, bye.
Bye-bye.
Bye-bye.